Tingnan mo, tingnan mo pre. Oh. Tatago talaga to. Ayun, nasa loob-looban tayo.
Ah, pasukin mo. Sabi ni ate, nandyan daw sa ano eh.
Oh, dito yun eh. Ito ba yun? Ayan, parang loob na looban na to. Pre. Ayun. Ayun oh. Ang ina, ano? Ang ina mo, nandito ka lang pala. Ayan, napakatagal mo nang may utang sa akin.
Hindi pre, ano, bibigay ko naman yung ano, ibabalik ko rin naman yung sa'yo.
Tangina, ganyan din sinabi mo sa akin sa chat eh.
Hindi pre, kasi yung pinag-bigyan ko ano, inaano rin ako eh, na...
Ganyan, ganyan din.
Na-waiting ako rin nun, na...
Ayop kasi, bisyo ka ng bisyo eh.
Hintay ko nga yung ano eh, tagal din eh, na, pero hindi, ibibigay ko naman talaga yung kulang ko.
Ganyan, ganyan din sinabi mo sa akin sa chat.
Ganyan talaga, pag mangungutang, magaling ano.
Bibigay. Ilang buwan na yung bibigay na yan.
Pre, ano yan? Ba't naka-video yan, pre?
Natural.
Oh, pre,
Natural.
Looban to eh, kung anong mangyari sa amin dito.
hindi na, hindi na naman, klase lang naman yung ibabalik naman siya eh. Ba't naka-video ka, pre?
Oh, eh natural, huwag mo anuhin.
Huwag ka mag-video. Hindi ko naman, dapat,
Natural.
O bakit? Guilty, guilty
dapat pare, yung, yung
Looban to eh.
ka? Guilty ka ba?
pinag-usapan natin, hindi mo na sinasabi sa iba.
Wala nga tayo usapan, di ka nga sumasagot ng tawag eh. Tangina, sasabihin mo sa akin, next week, next week, next week, next month.
Wala akong cellphone, nakikichat ako rito sa kasama ko.
Oh, wala. Eh, yung binigay mo number, hindi pala sa'yo yun.
Wala na yung cellphone ko, pre. Nadamay nga yung cellphone eh.
Ayun, pati cellphone mo, dinispatcha mo na. Kasi bisyo ka ng bisyo.
Hindi, pre, hindi, ba, huwag mo na rin yung bisyo ko, pre. Hindi ko namang akin na yun eh.
Uy, magbayad ka ng utang mo para hindi ko pakialamanan yung buhay mo.
Oo, oh, alam ko naman, ibabalik, babalik ko na yung utang mo, pre. Yung utang ko, babigay sa'yo. Kaya lang, hinihintay lang ako tao.
Oh. Eh, ano yung hinihintay na naman?
Nakupermis.
Diyos ko naman, tangina boy.
Nakupermiso lang, pero...
Pre, video mo to hype na to ha.
Pare, hindi, ibabalik ko yung pera, pare.
Napakasira ulo niyan.
Huwag ka na mag-video, pare. Kasi hindi naman...
Hindi.
Hindi, na-video ka na.
Looban to eh.
Tama na yan.
Eh, paano kung anong mangyari sa amin dito? At least meron kaming bala sa'yo.
Lakas ng loob mo mga ano eh.
Hindi.
Wala nga, napakatagal na niyan. Sobrang.
Alam ko nga, eh, yun. Eh, siyempre, ako rin, hindi ko na rin ang gagawin ko, eh.
Oh, alam mo gagawin mo?
Naliniisip ko nga yung problema ko sa iyo, eh.
Dumiskarte ka, magbayad ka. Tapos, putang ina, takatambay ka.
Yun na nga,
Nagawa mo dyan? Bisyohan na naman. Oh, ano, ikaw pa galit?
O ano na? Ano na? Ano na?
hindi ko sinabing ano. Pare, bukas sa bukas, kahit sa isang tatlong araw, bigyan mo three days. Babalik kayo, babalik kayo, ano.
Three days na naman. Paano ko pangahawakan na totoo yan?
Hindi, hindi, pupunta ka rito sa bahay ko. Hindi, hintay ko yung pagdating mo, ibibigay ko.
Ito ba talaga bahay mo? Panglimang bahay mo na itong pinuntahan ko eh. Tangina, mayaman ka pa sa akin eh. Limang bahay ka.
Pare, eh, sinasabi ko, three days, bigyan mo ko.
Ito ba talaga bahay mo?
Dito ka muli bumalik, ibabalik ko yung pera mo problema sa'yo, pare.
O sige, re-report kita sa barangay ha. Andito yung barangay nyo.
Tsaka hindi dapat ka na mag-video. Kaya pare, patay mo na yan kasi...
Tama lang yan. Papakita ko nga sa kapitan niyo yan eh. Oh.
So, hirap sa'yo magkausap pala eh.
Eh, hindi, ano pangahawakan ko sa'yo?
Dapat di ka na nakabideo eh.
O, ano gusto mo?
Dapat...
Binibidyo ka o magbabayad ka ng utang mo?
O di sige, hindi bahala ko ano gagawin. Basta three days, hintayin mo ako, ibibigay ko yung problema mo.
O sige. Pag di mo binayaran niya, sisikat ka.
Di pasikatin mo, oo.
Sige, sa barangay. O, sa barangay tayo mag-usap, pre. Tara, sa barangay tayo mag-usap.